Good morning. Good morning mga kasabong. Yan, ito. Hinahanda natin yung pangtuhid sulutan natin dito sa madamong lugar dahil hinihintay natin na lumabas si Haring Araw, no, para mainitan sila kasi laging umulan dito, no? Araw-araw umulan kaya hinihintay natin lumabas si Haring Araw para mainitan, mga kasabong. Schedule nga pala nito mga kasabong ay sa December 7, no? Tuhid sulutan yan. Gamit natin yung 21 days conditioning natin. Yan. Okay, mga kasabong, yan. Ito yung papatukan natin sa sasabak natin sa exam, no? Yung dalawa. Yan. Yan. Ito yung kain natin sa umaga. Na-mix ko na to. <clears throat> Itong special grains natin, no? Tapos yung platinum. Platinum yung gamit ko pero kadalasan ko kasing ginagamit yung winning line, no? Yung winning line pellets, kaso lang wala tayong nabiling winning line kaya platinum yung gamit natin. Okay din to. Ayan. At ito mga kasabong, yung pinangbasa ko dito ay tubig, yung walang chlorine, no? Walang chlorine, yung malinis na tubig. Tapos nilalagyan ko ng molasses at yung Yakult. Ayan, yun yung pinangbasa natin dito. Huwag naman sobrang basa. Hindi ko binabasa ng husto. Tapos may mga saging, yan, konting saging. Nilalagyan ko kasi ng mga gulay ito at prutas yung ating patuka sa kanila. Minsan ginagamit ko yung pipino or yung kalabasa, basta may gulay mga kasabong. Yan yung minimix ko. Tapos binasa ko, nilagyan ko konti ng Vitamin Pro powder, no? At dextrose powder, yan. Yan yung ating papakain sa kanila mga kasabong, no? Hatiin ko to sa dalawa kasi dalawa yung pansabak natin. Okay.